Hi po! Ayan, so welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, ito na naman po ang inyong Shynasha Vlog. Ayan. So sa content na pag-uusapan natin ngayon is related naman po talaga sa pagbablog kasi ako po ay isang small YouTuber and gusto ko pong i-share sa aking mga subscribers at sa aking mga viewers at lalong-lalo na doon sa mga nagbabalak na mag-vlog. Kung gusto niyo pong mag-create ng YouTube channel, sana panoorin niyo po itong aking content para nakakatulong naman po. Siyempre gusto ko rin pong mag-update araw-araw sa YouTube, kaya nag-iisip ako ng content which is makakatulong sa aking mga viewers, lalong-lalo na sa aking mga subscribers na nagbabalak na magbablog or gumawa ng kanilang YouTube channel. Ang content natin ngayon na pag-uusapan also related doon sa pagbablog. Dahil tayo ay nagbablog, Uh, i-share ko na rin sa inyo guys kung paano umangat ng paunti-unti ang aking YouTube channel. Siyempre mayroon tayong mga duties and responsibilities, hindi lang tayo basta-basta nag-vlog. So ako naman eh, meron akong content na umangat sa larangan ng YouTube channel. I suggest doon sa mga gustong mag-vlog or may YouTube channel na kailangan palagi nyong i-check ang inyong comment sections. Ang isa po kasi sa way para mag-success ang inyong YouTube channel is that paano ba mag-respond sa comment sections. Kailangan guys, isa po itong technique para umangat ang inyong YouTube channel na ginawa ko talaga na based on my experience is that kailangan po talaga uh, hindi ka lang upload ng upload ng videos. Kailangan lahat po ng bagay tungkol sa YouTube channel nyo is i-check nyo po, i-verify nyo. But then, ang i-share ko sa inyo kung paano ako mag-response sa aking mga uh, viewers at aking mga YouTube followers dahil meron pong mga nagko-comment doon. So, isa pong strategy guys para umangat ang inyong YouTube channel is that dapat marunong po tayong mag-check ng ating uh, comment. Kasi meron pa tayong mga comment section and then community. Yan. So, isa po yun sa strategy na ginawa ko guys is that yung pag-check time to time sa aking comment section kung sino po yung mga nagko-comment. Uh, chinecheck ko po at nire-replyan ko po sila. Kahit meron pong nagbabash, hindi naman natin iiwasan yan. So, kailangan pa rin i-response natin sila or replyan natin sila in a nice way na hindi po sila ma-open or pwedeng umalis sila sa ating YouTube channel or mag-unsubscribe po sila. Yun po talaga yung dapat nyong iwasan. Kahit medyo sarcastic yung kanilang comment guys, kailangan alam nyo po kung paano nyo po ito i-handle. Yun po yung sekreto ko kung bakit unti-unting umaangat ang aking YouTube channel. So, just be nice, lalo na doon sa mga nagko-comment ng hindi maganda. Normal lang po talaga yun kahit nga yung mga artista, meron silang mga bashers. But sa atin, kailangan nating i-handle mabuti yon kung paano natin sila i-please. Huwag tayong magsalita ng mga negatibo or mag-reply ng mga negatibo nila. So, kailangan always be humble or magpakumbaba po tayo sa ating mga comment at response sa mga nag-comment sa ating comment sections. And nakakatuwa naman din guys, meron din naman talaga na nagko-comment na na-appreciate nila yung ating mga ginagawang content. And meron naman ding iba, nagbibigay ng suggestion which is very helpful din po sa ating YouTube channel. Kaya kailangan po open po tayo sa mga suggestions, lalong-lalo na pagdating sa ating YouTube channel kasi isa po rin yung improvement sa ating YouTube channel guys na kailangan din, hindi lang po tayo nabubuhay ng tayo lang sa pagbablog. Meron din po talaga tayong mga communities, followers, mga subscribers, mga viewers, sila po yung nagbibigay sa atin ng lakas ng loob para magbablog. Yan, yun po yung aking mga experience sa aking pagbablog. So sa mga nagbabalak po ng mga gustong mag-vlog at sa mga gustong gumawa ng YouTube channel, kailangan uh, palagi po tayong handa sa mga bagay na ma-encounter natin, mapa-good man yan or mapa-bad, mapa-negative or mga positive. So kailangan po talaga maging open po tayo sa mga bagay na pwedeng mangyari as a vlogger, as a, as a YouTuber. So kailangan tayong maging open. Kung ano man yung mga suggestion nila, kung ano man yung mga kung gusto nilang sabihin sa comment section, hayaan nyo lang sila. Yun po yung pinaka-strategy. Makikita tayo ni YouTube na tayo ay updated sa ating YouTube channel. Yun po yung wag na wag nyo pong pababayaan na hindi kayo magre-reply sa comment section. Kasi the more na magre-reply po kayo sa comment section, the more na nakikita ni YouTube na updated tayo. At matutuwa po yung ating mga commenters, yung mga nagko-comment, natutuwa po sila sa ganun. Kasi naging subscribers din po ako ng mga channel. And mostly, sad to say na yung iba, kung malalaking channel na, pag nagko-comment ka, hindi ka na nire-replyan. Ganun po siguro talaga ang buhay. But then ako, kahit negative and positive or medyo sarcastic yung comment sa aking comment section, nire-replyan ko pa rin in a nice way. Kahit nakaka-offend sa akin, minsan yung words, pero hinahayaan ko na lang kasi part of motivation pa rin yun. Kasi kung wala namang ganong mga circumstances, hindi ka magiging strong. So I suggest dun sa mga gustong mag-vlog, gustong gumawa ng YouTube channel, kailangan po ihanda niyo po ang inyong mga sarili dahil hindi naman po talaga perpekto or hindi na po lahat talaga sa community or lahat ng mga nanonood sa'yo is ma-appreciate ka. Normal lang po talaga yon. Take it as a motivation para kayo ay mag-success sa mundo ng pagbablog. Ganun po talaga yung ginagawa ko guys. Hindi ako tumitigil, hindi ako nawawalan ng pag-asa, hindi ako nadidistract. Bagkus nagpapasalamat pa ako dun sa mga nagko-comment sa aking comment section. Dahil kahit medyo masakit yung mga words, pero nagpapasalamat pa rin ako kasi uh, can you imagine, napansin pa nila ako. Kapag meron pong isang nag-comment dun sa aking comment section, sobrang masaya na po ako kasi ibig sabihin, uh, may nagawa pala akong mabuti sa isang araw. May, I mean, may na-touch pala ako na heart sa isang araw. So, uh, yun po yung overwhelmed po ako dun. So, kailangan ganun po ang thinking nyo. Hindi yung kapag nakakita na kayo ng hindi magandang comment sa comment section, eh, matuturn down na kayo or Madidisappoint na kayo, hindi po yun ganun. Dapat take it as a motivation para kayo ay mag-success. This is Shynasha Vlog na nagpapasalamat sa inyo. Kung kaya nyo mabuhay today, I'm sure kaya nyo ring mabuhay tomorrow. And thank you so much sa pagpunta sa aking YouTube channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para kayo ay updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you so much guys and have a good day.